Si Zenaida Olais, taga Noveleta, Cavite. Paano mo nalaman dito?
Yung ka kasamahan po sa trabaho ng anak ko.
Ah, nalaman niya.
Nagtrabaho daw siya dito noon, oo.
Tapos?
Sinabi sa anak ko na meron.
Ah, kay matagal na bang malabo ang mga mata mo?
Wala nang makita.
Wala na talagang makita bago ka naoperahan.
Oo.
Ah, kasi hand movement ka lang. Ayan, oh, hand movement. Tapos twenty-two hundred pagkatapos ng opera. Ngayon po, kumusta ang paningin?
Okey.
Nag-improve?
Malinaw.
Malinaw.
Ganda.
Ang layo ng pinanggalingan mo, Nay. At eighty-three ka na.
Opo, eighty-four, eighty-four na kasi
Bakit ka na, bakit ka nagpa-opera? Nag-birthday ka na?
birthday ng July.
Ah, okay. So bakit ka pa nagpa-opera? eighty-four ka na. Ayaw kasi ng iba na magpa-opera dahil matanda na. Bakit ikaw nagpa-opera ka pa?
Ayaw ko nga sana, eh.
O, ta-
<laughs> Hindi ko alam na dito yung puntahan, pinilit lang ako ng anak ko, 'di sinasabi sa'kin.
bakit ayaw mo sana talaga?
<coughs> Matanda na kasi.
Bakit?
<laughs> Sabi ko matanda na, eh, malapit na 'yan, malapit na ako. <laughs>
Ay, nagsisi ka ba?
Ah.
Nagsisi ka ba na nagpa-opera ka?
Hindi, hindi naman, natuwa kako nung natapos, eh, malinaw.
Ah, so mas na- na-appreciate mo na na pwede palang luminaw ang paningin.
Ganda, ang ganda ng pagkakaano.
Ay, okay. Nakakatuwa naman, Nay. Masaya naman po kayo sa resulta ng inyong surgery?
Opo, masaya.
Si